Ubos na ang VIP section ng PAGTATAGWorldTourDubai ng SB19 na nakatakdang iraos Abril 24 sa The Agenda Building ng Dubai, United Arab Emirates. Pagkumpirma ng official social media pages ng Maybush Productions na local partner ng Mahalima para sa nasabing event, 3 araw lamang ang itinagal magmula noong umpisahan ang bentahan ng tickets noong Marso 31 ay ubos na ang pinakamahal na mga seats na nagkakahalaga ng 649 dirhams o katumbas ng halos 10,000 piso. Nagpaabot naman ang Maybush Productions para sa mga 18 na taga Dubai at iba pang bahagi ng Gitnang Silangan para sa masugid nilang pagsuporta at agarang pagkaubos ng mga pinakamahal na tickets. Para sa mga gusto namang humabol ay mayroon pang ibang variants kabilang na ang gold, balcony at general admission. Second to the last overseas trip ng Mahalima ang PAGTATAGWorldTourDubai bago nila tunguhin ang Tokorozawa Sakura Town Concert Complex ng Saitama Prefecture pagsapit naman ng Abril 29. Ang pagtatag finale naman ay mangyayari ng Mayo 18 hanggang 19 sa Araneta Coliseum o The Big Dome. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran at media partner ng PAGTATAGWorldTour Japan, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.